Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pabor ang aktor at TV host na si Paolo Contis sa paggamit ng salitang bakla sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Depensa ni Pao, pantay-pantay ang lahat ng tao at parang hindi raw kasi maganda sa pandinig ang pagtawag ng bakla sa sinumang individual.
Ayoko yung term na bakla. We're all human beings.
Okay.
Ganun lang kasimple yun. Na nagkaroon ng, hindi ko alam kung bakit babae, lalaki, bakla. I mean, it's just too much.
Marami raw kaibigan si Paolo sa LGBTQIA+ community at isa raw ito sa mga natutunan niya at dapat daw ay nirerespeto ng kusa ang mga beki. Proud din ang Kapuso star sa bago niyang pelikula, ang Fuchsia Libre, kung saan gumaganap siya bilang gay MMA fighter with John Arcilla, na gumaganap naman bilang tatay niya.
Everyone, pare-pareho tayong nabubuhay, pareho tayong nagmamahal ng pamilya, pareho tayong gusto lang naman natin maging masaya, minsan nasasaktan. Pantay-pantay tayo. Yun lang yung natutunan ko tungkol sa mga kaibigan natin sa LGBTQ. I mean, we're all human beings. We don't need to demand respect. We just need to be respected.
It's a birthright.
Yes, it's a birthright.
And thank you for saying that.
Proud din ang Kapuso star sa bago niyang pelikula, ang Fuchsia Libre, kung saan gumaganap siya bilang gay MMA fighter with John Arcilla, na gumaganap naman bilang tatay niya.